Late na ko.
Late ka na, anong oras pa lang? Anong oras pa lang? Oh, 5:22 pa lang. Oh, late na daw sa Aling Maliit, guys. Kulay red. Alexa mo, ah.
Ay, akin yan.
Ayan. Let's go, let's go.
Tara na, tara, tara.
Go!
Tula tungkol sa wika.
Ah, go.
May sariling wika ang Wika ang ibon at isda.
Wika.
Hi, Aling Maliit. Kamusta ka?
Hi.
Papasok ka sa school?
Abo!
First day. Excited na sa Aling Maliit, guys. Isak, mapasok? Anong oras kayo nagising?
Alas 2.
Alas 2 ng madaling araw. Si Aling Maliit, anong oras nagising?
2:00.
Yan. Excited na sila, guys. Ang ulam nila ay Maggi. <laughs> First day of school.
Nuggets ang baon.
<laughs> Nuggets daw ang baon nila. Oo. Pak, si Aling Maliit. Mag-i-school na naman. Ay, hingi na ng baon sa akin. Patay na naman ng batang are.
Ay!
Oo!
Ano pala, kapag first day of school, 100 agad.
Oh, 100.
Hindi! Pag first is school, 1,000.
Ang galing mo naman, ano ka?
1,000.
Hello. Bahala ka sa buhay mo. Kumain ka na.
Lamig ah.
Ano nga sa'yo, ma?
Late na ko.
Late ka na. Anong oras pa lang? Anong oras pa lang? Oh, 5:22 pa lang. Oh, late na daw sa Aling Maliit, guys.
6:30 nandun na daw.
O, di maligo ka na. Umuna ka na sa school, di ka? Guys, yan. Paalis na po sila Hana. Yan. Tapos si Aling Maliit. Bihis na bihis na po si Aling Maliit namin. Aling Maliit, saan kang, ano, room?
<clears throat> Doon, kay Ma'am Marvina. Sa dulo.
Ayan, wag, baka ikay umiyak.
Hindi. Sanay na ako.
Sanay na, sure ha? Sure ka, hindi ka iyak.
Mm.
Dahil di ka iyak, may baon ka! <laughs> Dahil di ka iyak sa school, may 1,000 ka! Joke lang! Joke lang! Joke!
Akin.
Ang aga-aga pa. Excited na ang mga batang makukulit na to, lalong-lalo na sa Aling Maliit. Oh.
<laughs>
Ay. Si Hana, oh, excited na rin. Si Sakma excited na rin, oh. Maputik naman ang daan. Hindi kayo nagdalang basahan.
Yeah.
Bahala kayo, putik yan.
Ako may tissue doon. May tissue doon.
Okay, let's go.
May tissue ko. Sa akin kayo.
Grabe yung panahon, guys. Sobrang dilim ng langit. Baka abutin kami ng ulan. Oh, dahan-dahan sa paglalakad, Aling Maliit. Aling Maliit, dahan-dahan. Ay, ay, ay. Diyos ko po. Pagkakaliit na. Anong grade na nga na rin, ma?
Grade 2.
Grade 2. Oh, ganyan kalaki.
Abay, nalaki na. Naiksi na rin naman ng palda eh. Oh.
Oo nga, nalaki ka, Aling Maliit, ah. Stig, sana all lumalaki. Ang aga nyo pa, guys. Siya, may tumba, oh. May tumba ng puno ng saging.
Ala, nasa daan.
Aling Maliit, yuko. Ikaw, Aling Maliit. Ay, hindi na pala kayang yumuko. At maliit naman. <laughs>
Ala, dapat ko inaalis.
And guys, maglalakad na nga lang pala kami at medyo maaga pa naman, diba? Isang oras pa bago magsimula ang klase nila. <laughs> Maglalakad kami, guys. Grabe, ang layo.
Ayan, nandito na nga pala kami sa school nila guys.
Wala pang estudyante oh.
Lalakad lang ng konti papasok. Pero kapag nilakad, aabutin ka ng 15 minutes.
Ano ba?
Tapos ayan si Aling Maliit, wala palang baon na tinapay kaya
Lang. Ito.
Go. Sak mo.
binilhan ko na lang siya. O, di ba hindi pa talaga siya ready ready sa pagpasok ngayong
Be, ikaw Hana.
Hindi magbibigay.
araw. Bali guys, yung uniform nga pala nila is papalitan na kasi nag-iba na yung uniform ng bolo.
Yan na, sure ka?
Bali, naging kulay blue na nga pala imbis na
Baka...
Alex, sak mo ah.
kulay red.
Ay, akin yan.
Tara na.
Ayan. Let's go, let's go.
Tara na, tara, tara.
Ayan, sobrang excited na nga pala yung Aling Maliit sa pagpasok.
Eh, dito na tayo.
Kayo ba excited na din?
Pala doon school sa sarado.
Yung maliit, pasok ka na. Papasok ka na sa school. Iiyak, maiiyak ka ta sa Aling Maliit ma hindi.
Hindi yan iiyak, malaki na.
Ba iiyak ka hindi?
Hindi, malaki na ako.
<laughs> Malaki na parang hindi naman. <laughs> Eh.
Ayan, pumasok na nga pala kami sa room ni Aling Maliit. Bali si Aling Maliit nga pala guys ay grade 2 na. Grabe, ang bilis talaga ng panahon. Dati kinder pa lang siya pero ngayon grade 2 na talaga siya. Pero yung height niya hindi lumalaki, di ba? Napakaliit pa rin talaga niya. Ang sabi ko sa kanya, doon mo po sa unahan. Kasi maliit talaga ang batang are. Hindi makikita ang mga sinusulat sa pisara eh. Kaya ayun, nag-adjust na si Aling Maliit. Kasama ang pinsan niya pumunta na sa unahan. Kaya ngayon, paalam muna Aling Maliit, mamaya na ulit ha. Titingnan natin kung anong ginawa nila sa school guys.
A few hours later.
Eto na nga guys, nandito na nga pala si Aling Maliit. Grabe, apakaliit talaga at napakakulit. Tara, tanungin na natin kung anong ginawa nila sa school ni Sakmo. Hoy Aling Maliit, mag-hi ka muna dito.
Grabe.
Grabe talaga, napakakalat pala ng bahay namin.
Min.
Mamaya papakita ko kung ano itsura ng bahay namin ha. Guys, nandiyan po si Aling Maliit Sakmo. Ayan, oh, ang papangit ng mga batang ito. Sino maganda sa inyo?
Ako.
Ah, si Aling Maliit. Aling Maliit, anong ginawa nyo ngayon sa school?
Nagsulat.
Ikaw, Sakmo, anong ginawa niyo?
Ano, nagsulat lang kami at nagpa-assignment si ma'am.
Ugat, ugat, ugat.
Ah, patingin nga ng ano, ng ginawa nyo.
Yun. Tapos nag-groupings kami.
Piniritong ugat.
Patingin ng ginawa niyo, Aling Maliit notebook.
Ako muna, tabi.
Go. Si Aling Maliit. Eh, lagi na naway Sakmo dito.
Yan, ang laki ng bag.
Ito ka, oh. Ayan guys. Sorry guys sa bahay namin kasi hindi pa ayos. Mamaya papakita namin yung ano dito, ginagawang bahay.
GMRC.
Tingin nga ng iyong ano.
GMRC. Eto kuya.
GMRC. Oh.
Ay, inaba na yung ASP. Ito yung dating ASP.
Ah, ESP yung dati, GRMC na to.
Hindi.
Ito na, ESP to, diga. Tingin nga ng sulat na Aling Maliit kung maganda. Ating tandaan, lahat tayo ay may kanya-kanyang kakayahan o potensya na maaari nating ibahagi sa lipon sa ibang paraan mga natatanging kakayanan. Kakayahan ito. Basahin mo.
Pag-awit.
Ito.
Pagsayaw.
Ito.
Pagtutugtog ng, ay, patutugtog ng gitara.
Ito.
Ano nga yun? Pagguhit.
Ayan. Tapos dito. Tingnan natin dito.
Lang.
Ako na!
Ikaw na. Ano pa aling maliit ang ginawa nyo?
Yan.
Ano to?
Ay, assignment ito.
Ito assignment. Ano mga assignment? Ba't mali? Assignment. Sino nagsulat nito?
Mali nga.
Si Ate Hono.
Mali nga dapat assignment.
Ano ganyan? <laughs> Assign. Spell assignment. Mali. Mali to. Isulat ang sumusunod na bilang sa simbola. Anong simbola?
Simbolo!
Simbolo!
Eh, ba't simbola? O, simbolo.
A!
Dapat O yan. O. 713. O, anong sagot? 700. Ano yun? O, 700.
700.
O, 13. Ano yung 13?
Ano, 713?
O, tama sak mo. Dahil dyan, may 100 pesos ka!
Baon ulit, baon ulit.
Ito naman, ito naman.
Kailangan namin ng ganito.
815. O, 800.
Wait.
Ano?
Ano sakmo?
Hoy, ako!
800?
Ano?
815?
Tama! Dahil dyan, meron kang 200 pesos.
200 na.
901.
Ako muna!
Siyam.
Ikaw, go, ano?
600.
901.
601?
900.
At ano?
Isa.
900!
Oo, 900, ano? <laughs> Ano?
<laughs> 601 nga.
Ano? Magbilang ka ng
10 daan?
1000.
<laughs> Siyam na, ano gang siyam?
Siyam. Ay, siyam pala.
Oh, ano? Oh, ano?
900.
Ano nga ang siyam?
Hindi siyam.
Ano sa English ang siyam?
1, 2, 3, 4, 5.
9 na
Oh, 9
9 na 100?
900.
900.
901!
Oh, talo na naman sa Aling Maliit. Si Sakmo na naman.
Oh! Ito pa.
<laughs> Oh, wag na yan, tama na yan. Madali lang to. Sakmo, sagutan mo ang assignment ni Aling Maliit.
English.
Hindi, wag mo lang sagutan. Turuan mo sa Aling Maliit ang assignment niya, ha.
Ah!
Huwag ka magsusulat ng ano answer.
Tuturuan ko siya.
Si Aling Maliit ang magsusulat ng mga sagot.
May assignment nga din kami.
Ano to? Remember. Wala ka naman dito ano eh. Oh, anong tunog?
Tula.
Anong tunog ng jeepney?
Ha?
Ang turog ng jeep niya.
Ito?
Oo.
Beep!
Tama.
Beep!
Ang airplane, ano?
Ano?
Ing.
Tama, tama. Alam mo na yan. Alam mo na. Ano pa?
Ano, ari may assignment pa.
Filipino, tula. Akong babasa.
Tula. Ah, sige. Magbabasa daw sa Aling Maliit ng tula.
Ano nga yun?
Go. Mag-asa ulo daw siya, guys, ng tula. O, go.
Tula? Ay, ayoko pala.
Ah, go, go na. Magbasa ka ng tula.
Ayoko.
Go, ito. Basahin mo lang to.
Di ako marunong.
Tungkol sa wika.
Go.
Tungkol sa wika.
Oh.
May sariling
Ay,
Go na.
wika.
ikaw na!
Ikaw na magbasa.
Ang ibon.
Go na. Basahin mo lang kung marunong ka talaga magbasa para makita nila na.
Sa math pa!
Oh, may basahin mo muna hanggang dito lang. Oh. Kaunti lang, kaunti lang. Go.
Ano? Hindi ako marunong.
Marunong ka, bilis na. Madali lang.
Hi! Notebook!
Ko!
Nandiyan ang mga aso, guys. Doon ka sa labas, Charlie. Go.
Tula tungkol sa wika.
Oh, go.
May sariling wika ang Wika ang ibon at isda.
Wika!
Oh.
Iba ang sa aso, iba ang sa pusa.
Oh, isa ano pa, ano pa, ano pa?
Iba't iba sa kanya-kanya.
Oh.
Yung wikang pambansa.
Hindi kasi kanya-kanyang wikang.
Wikang pambansa.
Oh.
Yung, ay,
Bakit?
Yung, ano, bakit mahalaga ang sariling wika?
Hanggang yung Wika.
Ito'y kaluluwa ng mahal.
Na mahal, ma, na, na.
Oh, tapos na yun.
Oh, ano pa ang ginawa niyo? Nasaan pa? Dahil notebook na Aling Maliit, ah.
Ito lang akin, English lang. English.
Math.
Math. Marunong ka mag-math? Tingin nga kung marunong ka.
Ito. Ito, oh.
Yan.
Math. Bilang ng simbolo, oh.
Yan lang.
Yun lang.
Ako.
Oh, go.
Ito rin dali.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, ay, nandito pa yun, iba.
Oh. Oh. Ang dami ko. Alam mo na yan. Alam na ni Aling Maliit, oh, 14.
Meron pa ba?
Ano pa? Ano natutunan? Hindi, wait lang. Tatanungin kita. Ano natutunan mo sa school ngayon?
Ano, mahalaga?
Anong mahalaga?
Yung pagsusulat, yun.
Pakikinig sa guro.
Pakikinig sa guro.
Makikinig ka ga?
Opo.
Baka ikay maingay dun, ha?
Aba!
Baka nakipag-chismisan ka kay na Zoe.
Oo, chismisan ka lang eh. Ah, napaghahalata, nakikipagchismisan.
Hindi. Ang tawagan namin ni na Yaboy, ako sa panike, si Yaboy ay si Rabbit, si Miyoko ay ano, manok.
Manok mo. Ikaw, sak mo, ano natutunan mo sa school?
Wala, ito may assignment.
Sige nga assignment mo.
Ano lang, write 5 sentence.
Right, that happens in real life situation and 5 fantasy. Fantasy refers to visions that are magical or believed a fairy appeared to mind.
Nabubulol na eh.
Example, plants died because of drought. Ah, madali lang ito. Tuturuan kita dito sa assignment mo. Napakadali nito. Di ba, Aling Maliit?
Oo, kaya ko yan.
Basahin mo nga.
Sagutan mo nga.
Basahin mo nga. Oh,
Basahin mo nga.
Ang pangit ni Sakmo.
basahin mo.
Mas mapangit.
Oh!
Maganda si Eliza.
Ah!
<laughs> Hindi marunong magbasa ng English.
<laughs> Bungay naman.
Guys, ang suporta nyo, huwag nyo kakalimutan.
Don't forget to...
Like, share, and subscribe.
Like, share, and subscribe.
Wait lang, pakita natin yung bahay muna natin dito, bilis.
Ah, wait lang, iano ko lang to.
Guys, labas na tayo, guys. Guys, eto na yung bahay namin as of now yan. Kita niyo naman, diba? Medyo patapos na po siya yan, oh. Yan ang bahay namin.
Yan, charan. Patapos na siya, oh. Konting-konti na lang, guys, oh. Konting-konti na lang, guys. At matatapos na po ang bahay namin. Ito nga pala yung kwarto ni Heart, guys, tsaka ni Hazel. At ni Hannah kasi yan. Tagagat tatlo dito, guys. Tatlo matutulog dito kasi sobrang lawak naman, oh. Kita niyo naman, di ba, oh. Pwede nga dito ang ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, mga anim na tao. Hoy, anim na tao dito lang. Pero yan, guys, oh, malapit nang matapos. Sobrang salamat sa support niyo, guys, kasi kung hindi dahil sa inyo, guys, hindi kami makapagpagawa ng bahay dito. Yan, sak mo, oh, sak mo, sak tutulog dito, sa pinto o dito.
Dito.
Diyan na lang, no?
Dito si Nati Heart.
Oo nga, dyan nga. Oh. Ang ganda na na. Konti na lang.
Ganda! Mabububungan na.
Let's go!